Kumusta po mga kababayan? Alam niyo, marami pa rin pong hindi nag-give up. Uh, marami ako nababasa sa comment section sa ating pong mga content na talagang uh, dapat ituloy sa December one, twenty twenty-five. No? Ang ating pong bibigyan ng paliwanag ay ito pong nasa side ng uh, December one, twenty twenty-five. Tumutok po kayo, uh, nasimulan po nito yung video, dapat po tapusin ninyo bago po tayo magbibigay ng mga opinion. Tara po. Tuloy-tuloy na po tayo. Okay, uh, konting recap po tayo para mas malinaw lang po. No? Uh, yung mga latest na balita, ang sabi ay pipirmahan at hindi pipirmahan. Medyo nagkaroon po ng uh, pagbabago yung isip nila. No? Pero ganun pa man, kung pirmahan yan at hindi pirmahan, pareho lang po ang magiging resulta. Magiging uh, batas po ito. Uh, pagpirmahan, ang sabi sa report ay uh, August twelve, yun yung naunang report, eh, August twelve pipirmahan. Tapos nagbago ang isip, uh, hindi na daw pipirmahan, hahayaan na mag-lapse sa August fourteen. Okay, kung pirmahan at hindi, bago po matapos ang buwan na ito, katapusan ng Agosto, ito po ay magiging uh, Republic Act na itong enrolled bill na ito. Ngayon po, siyempre, habang hindi pa po yan eh, nagiging ganap na batas, eh wala pa naman pong ibang uh, namamayagpag na batas, kundi yung uh, schedule or yung S C ruling na na dapat ituloy sa December one, twenty twenty-five. Kasi hanggang ngayon, ngayon pa din naman ay uh, uh, kahit meron na pong papasang batas, eh yan pa rin po ang susundin. Ngayon, siyempre habang naghihintay yung mga aspirante at mga botante na gustong matuloy sa December one, eh yun yung kanilang ilalaban talaga. Kasi bakit pa kailangan iurong, bakit pa kailangan baguhin kung meron ng uh, existing, yung uh, existing law na itong uh, pinag-uusapan natin na schedule, yun na nga ay sa December. Kung tutuusin, mga kababayan, eh yun naman talaga dapat. Yun naman talaga dapat. Kasi kung titignan natin, eh, itong uh, COMELEC, eh, sabi nga nila, always kaming ready. Kahit sinabi ng presidente sa interview na mahihirapan sila. Siyempre, hindi pwedeng sabihin na COMELEC na kami ay mahihirapan. Ang hirap. Pag sinabi po nila yon, marami pong magbabash sa kanila. No, kaya sinasabi na lang nila, eh, abogado yan, natural, sasabihin niya, kami po ay nakahanda.
Kahit ituloy sa December one o kahit sa November pa. Diba? So, ang kanilang uh, sagot ay, uh, kumbaga ano yan, neutral yan at iniisip, hindi po sila pwede magsabi na nahihirapan kami. Hindi nila pwedeng sabihin yan sa media. Marami magbabash sa kanila. Ang uh, unang-unang uh, ibabash sa kanila yan, siyempre, trabaho nyo yan, ganyan, ganyan. Diba? So, ang pinakatamang sagot na sasabihin nila ay, nakahanda kami. Okay. So, bakit? Siyempre, eh, trabaho nga nila yan. Ngayon, uh, pag titignan natin yung uh, voters registration, no? Eh, kaya nga nila ginawa yon yung uh, August one to ten, natapos na, kahapon lang natapos. Uh, maganda yung naging resulta nun eh. Talagang uh, milyon, mahigit sa milyon ang uh, nagparehistro dito. Sabi nga ay isa itong malahimala, ang dami nagparehistro. Kung titignan, isipin ng iba, kaya raw marami po nagparehistro kasi gusto na na nilang magkaroon ng uh, B S K E dito sa darating na December. Pwede ganun at pwede rin hindi kasi kaya marami po nagparehistro kasi nagiging uh, ano ito, eh, controversial itong B S K E nito. Siyempre napapanood nila sa balita, napapanood nila sa mga content, mainit na pinag-uusapan, B S K E, B S K E. Kasi dahil sa mga postponement na nanaganap yung dati pa. Sunod-sunod po ang pagka-postpone nun eh. So na-extend yung mga ibang uh, mga nakaupo na at yung may nanalo tas na-extend din hanggang umabot dito sa uh, B S K E twenty twenty-three. Diyan na po nag-umpisa itong uh, mainit na usapin sa B S K E na ito. Ngayon, uh, di ba natapos na yung uh, August one to ten na voters registration, meron pa pong kasunod yan. Kaya sinabi nilang kami ay nahanda, itong paghahanda naman nila ito ay kabilaan. Para kung matuloy sa December one, nakapagpara voters registration na sila itong August one to ten. Tapos yung susunod na voters registration sa October, ilang buwan lang meron na ulit. Mas mahaba ito. Yun naman yung paghahanda para sa November. Kasi October ngayong taon hanggang uh, July next year. Ang haba nun. So mas marami pa magpaparehistro uli na kasi itong August one to ten maiksi lang. Pero marami. At mas marami pang madaragdag. Di ba? So ready ready sila December one at siyempre next year. Ngayon naman, uh, ang pupuntuin kasi natin itong uh, December one. Ayaw nilang bitawan yan. Uh, yan naman talaga dapat ang masusunod na B S K E. Kung wala pong pumasok, kung hindi gumawa ng panukalang batas. Kasi gusto po nilang i-altered. Ito yung existing. Yung houses, gusto nilang i-altered. Ibig sabihin po nun, babaguhin. Babaguhin. Yung tatapal ay bago.
Nahagis po ninyo. So, sa mali, uh, madaling sabi, eh, uh, ano na eh, nandun na po kasi tayo sa sitwasyon na naging fifty-fifty yan eh, ng mga bandang uh, nakaraan buwan, fifty-fifty. Eh ngayon, nagkakaroon ng mga report na pipirmahan, maglalaps na, yung batas ay papunta na sa pagiging totoo at pagiging batas na nito. Kahit kumbaga, eh, pipili talaga natin na mag-December one na gusto, eh mukhang papaboran po eh ng uh, presidente ito eh. Diba? Kaya diyan naman papasok yung mga petitioner. Diba? Kasama nito mga petitioner na to, siyempre nasa likod niyan yung mga gusto talagang ituloy. Pero sino-sino ba itong mga gustong matuloy? Marami. Siyempre kasama dyan yung mga aspirante, mga gusto tumakbo ulit. Gusto lumaban, gusto nga manalo, siyempre, gusto maglingkod. Marami din, siyempre mga botante. Especially botante. Bakit? Siyempre nagko-comment sila ganyan, nababasa ko yung mga comment nila na kasi kaya namin gusto matuloy itong taon na ito kasi yung aming uh, mga official dito ay wala pong walang ginagawa eh. Hindi mo sila masisili. Gusto nila bumoto ng iba. So, kaya gusto nilang matuloy. Ngayon, uh, kung titignan din naman natin yung isang banda na itong term setting bill na ito, kumbaga one year ang isang taon lang naman ay ma-extend, hindi naman mahaba yung isang taon. Saglit lang yan. One year lang yan. Di ba? Ngayon, kung uh, iisipin natin na para maging fair naman sa lahat, na kung saan yun din naman yung uh, sinabi nila na ni Secretary Remulla ng D I L G, uh, para fair daw ito sa mga incumbent na nahalal noong twenty twenty-three. Kasi two years lang sila eh. Hindi nga naman nasa konstitusyon yun eh. Ang nilalaban kasi nila doon ay kasi three years dapat kami, bakit two years? Kasi nga nagkaroon ng conflict. Uh, natuloy yung B S K E noong twenty twenty-three na itinuring na unconstitu-, unconstitutional, pero tinuloy pa rin. Dapat doon pa lang nagkaroon na ng T R O. Di ba? Ngayon, nagiging mainit itong T R O. Dito, i-T R O niyan ngayon. Parang pag i-T R O nila ito ngayon, medyo wrong timing na. Kasi hindi na po ito pag-postpone. Kung pag-postpone lang ito, ako mismo magko-content na sasabihin ko na kailangan yan i-T R O. Kasi postponement lang uli yan. Lalabas na malinaw na ayan ay muli na unconstitutional at uh, pwede na yan pumasok sa uh, yung kaso. No? May kaso dyan yung paulit-ulit na uh, pagsuway sa batas. No? Ngayon, kung uh, hindi po ako nagkakamali, ang tawag doon ay uh, culpable violation. At kung yan ay culpable violation na sa tingin ng A C, hindi lang basta T R O yan.
No? Ikakaso yan at itong batas na magiging batas na ito ay hindi lang basta T R O. Pwede na rin pong itong nilang i-invalidate or uh, i-void na nila ito. Kumbaga, mawawala ng saysay kung talagang yung batas na ipanatupad ay talagang malinaw na unconstitutional na, yung paulit-ulit na. No, kaya nga eh binago eh, naging uh, ang desisyon dito ng House is ay wag na natin itong i-postpone. Talagang mayayari na tayo ng S C. Kaya ang gawin natin ngayon, ayusin na natin. Iurong na natin para fair sa mga incumbent noong twenty twenty-three at uh, hindi lang natin hahayaang umiksi yung kanilang termino at palalawig, palalawigin pa natin. Gagawin pa natin four years. Hindi lang naging malinaw doon kung back to zero. No? Pero sa tingin ko, ano yan eh, back to zero yan. No, kahit nakailang term ka na, halimbawa last term mo na, no? May nagtatanong, eh, pwede pa ba akong kumandidato? Eh, naka two terms na ako. Ah, malalaman natin yan kapag ito po ay pinirmahan or nag-lapse na kasi. Kailangan nilang linawin kung ano talaga yan. Kailangan linawin yan. Pero sa tingin ko, pwede pa rin po ulit, ah, kumandidato yung mga kahit naka first term, first term or second term kasi pag pumasa ito, ito ay bagong batas na. Bago na ito eh. So kasi nga, i-fix na eh. So ang nilalaman daw nito eh, sa pagkakaintindi ko ay uh, tatlong termino at bawat termino ay four years. Kaya lang sa ibang interview kasi, uh, sabi nila, dalawang termino lang, no? At four years, nabawasan na isa. Pero dapat yan ay linawin nila. Pero sa tingin ko ay back to zero siguro. Ngayon, asan yung tanong kung dapat pa bang matuloy ito sa December one? Isa lang po ang siguradong sigurado para talagang matuloy na sa December one ito. Dapat pong uh, ibito ng presidente. Kasi kailangan na pong uh, yun ang desisyon eh. Sa sitwasyon kasi ngayon, hindi na po pwedeng sabihin na yung uh, existing ay ipatutupad. Hindi na po kasi, ano eh, para mahihirapan na kasi nga meron na pong bagong uh, papasang batas eh. At kapag pinirmahan na nga yun, eh, yun na ang mangingibabaw at yun na ang susundin. Kumbaga, sa ayaw at sa hindi, ganun po eh, no? Sa ayaw at sa hindi, meron na pong magiging bagong batas. So, para maging uh, tuloy nga, sabi ko lang, dapat ibito. Pero sabi ng uh, Chairman Garcia na walang uh, impormasyon na nakarating sa kanila na ibibito eh. No? Eh, nagsalita pa mismo ang presidente na malinaw sa kanyang interview na I'll sign it, I'll sign. So, pipirmahan niya. Pinakita niya doon yung kanyang intensyon na interesado siya na maging uh, batas na nga ito at uh, binibigyan din ng punto na ipa-priority yung B A R M sa October. Ayaw nila magsabay.
Kasi galing sa kanya, nasabi ni Presidente, ay, ang sabi daw ng COMELEC ay nahihirapan. Nag, uh, yung COMELEC nagsabi sa Presidente na nahihirapan. Kasi nagkaroon sila ng mga liham, di ba? Yun, ay lumabas naman sa bibig ni Presidente na nahihirapan. Titignan talaga yun. Kaya ang sitwasyon ngayon, hindi na pwedeng sabihin na dapat masasabi man yun, opinion na lang. Ang uh, magiging resulta nito, iintayin yung final na desisyon. Sabi nila, eh bakit sinabi ang last touch ng paggawa ng batas ay presidente? Sa paggawa ng batas, siyempre, last touch. Ang presidente talaga. Bakit eh, may S C? Bakit uh, ang S C kasi ay final arbiter yan. Kaya, <laughs> kaya ang nangyari kasi ngayon, yung petitioner eh, pumapasok yung petitioner dito eh. Natural, hindi naman nila pwedeng uh, pagbawalan yung magpipetisyon. Ha? Kahit sino welcome dyan. Or kung meron bang qualification dyan, sabihin natin si, uh, mga abogado para magpetisyon sa isang batas na pumasa. Siyempre, pag-aaralan nila yan. Diba? Kaya ang masasabi natin ngayon, sa gitna ngayon, ay uh, be honest lang, no? Lamang kasi yung itong magiging batas na eh. Pero nandun pa rin yung possibility na makamalay nyo, baka malay nyo, biglang ibito. At pag binito yan, automatic na automatic. Hindi lang one hundred percent, kundi one thousand percent pa. one thousand percent kapag binito yan, talagang December one po. one million percent pa pag binito yan. So, ando pa rin yung wala pang final decision, di ba? So, abangan yun para talagang masabing matuloy sa December one. Bito ang kasagutan. T R O, medyo malabo na. Kasi mukhang hindi kayang i-hold ng T R O ang isang batas na. Uh, ang T R O ay pwedeng gamitin lang, uh, i-contest. No, kaya lang eh, kasi eh, temporary lang yun eh. Uh, magkakaroon po ng uh, conflict eh. Kasi yung sa previous ko content, sabi ko, halimbawa nasunod yung uh, kagustuhan ng nagpetisyon na ituloy sa December one. Halimbawa lang, nasunod yung nagpetisyon, December one. Tapos gugulong yung kaso, tapos sa bandang huli pala, biglang mananalo yung bill, eh di dalawang magkasunod na B S K E. Di ba sa magulo? Biruin mo, December one, nag-B S K E, tapos nanalo yung bill. Di ba? November two, oh. December twenty twenty-five, tapos November twenty twenty-six, eh, B S K E na naman. Isa naman yon sa titignan ng nitong, uh, S C. Uh, titimbangin nila yan. Meron naman nagsabi, siguro hindi masyadong naiintindihan, sabi, sabi sa comment, alam mo, pag tinuloy ng December twenty twenty-five yan, ang kasunod niyan ay twenty twenty-nine kasi apat na taon eh. Wala, mali po yun kasi wala naman pong batas sa ganun. Wala naman pong uh, papasang batas na ganun na twenty twenty-five. Hindi po yun. Ang nakalagay po sa batas ay twenty twenty-six. Kaya magkakaroon po ng conflict, di ba? Kasi yung existing ay twenty twenty-five at yung pumasa na ay twenty twenty-six. So, isa lang dapat. Isa lang dapat ang pipiliin dyan. Kung itutuloy na ito, pero dapat matuloy itong twenty twenty-five na ito, kailangan mo nang i-void o invalidate nga itong twenty twenty-six na batas. Mahirap na pong ilusot. Kumbaga, naging uh, baliktad ang lamesa na. Isipin nyo na po yan. So hanggang dito lang, mahaba na. Comment ulit kayo. Maraming salamat. Subscribe, share. God bless sa inyo lahat.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.